Ang tunay na pagmamahal sa Allah Ta'ala ay nangangahulugang inuuna siya sa lahat, higit pa sa ating mga magulang, asawa, anak at maging sa ating sarili. Sinabi sa banal na Quran, alalahanin ninyo ang Allah Ta'ala tulad ng inyong paggunita sa inyong mga ama o higit pa rito. Surah Al-Baqarah chapter 2 verse 200. Napakahalaga na huwag nating gayahin ang maling paniniwala ng iba, gaya ng mga Kristiyano na tinatawag ang Diyos bilang Ama. Sa halip, itinuro ng Allah Ta'ala siya ay dapat gunitain ng higit pa sa pagmamahal natin sa ating mga magulang. Hindi sapat ang basta pagsasabi ng pagmamahal sa Allah. Dapat itong patunayan sa pamamagitan ng ating mga gawa. Halimbawa, kung may isang tao na nagbanggit ng asukal ng paulit-ulit, hindi ito magiging matamis sa kanyang bibig hangga't hindi niya ito natitikman. Gayon din, hindi maaaring basta na lang sabihin ng isang tao na mahal niya ang kanyang kaibigan, ngunit hindi niya ito tinutulungan sa oras ng pangangailangan. Ang Islam ay nangangailangan ng ganap na pagsuko sa Allah. Hindi ibig sabihin na kailangang iwan ng lahat ang kanilang trabaho upang sumali sa jamaat, kundi dapat nilang ihandog ang kanilang buhay sa pagsasabuhay ng Islam at pagpapalaganap ng mensahe ng Allah. Dapat natin patuloy na gawin ang mabuting gawain at ikalat ang tunay na pananampalataya sa buong taon.